Ayan, mapagpalang araw na naman po o hapon po sa ating lahat mga kaparmer. Tayo po ngayon ay kasalukuyan na nagpapatubig. At ayan po, kung mapapansin niyo po ay naglagyan na rin po ako ng side dressing na triple 14. Ayan. Ito po ay tapos ko nang lagyan ng triple 14. Pero kasalukuyan pa lang po na pinapatubigan ng inyong lingkod na Kaimas Vlog. Ayan. Medyo marami na rin pong bunga itong ating mga eggplant. Kung mapapansin niyo po. Ayan, marami-rami na rin po silang mga bunga. Ayan po. Ito niyo pong maigi. Ayan. Pero marami-rami na rin. Dahil po yan sa ating ginagamit na Growers Bed 1000 Plus. Napakahusay magpaganda ng bunga. Ayan, kapit na kapit yung mga bunga. Ang dami ng yung mga bulaklak nila. Ayan, ang dami. Ayan, at nilagyan ko na rin ng yun nga, nag side dressing na tayo para mas lalo pong dumami ang bunga nitong ating mga eggplant. Siyempre, ayan, ang dami. Nakakatuwa lang at marami ng bunga at na mababayaran na rin yung ating pagod. Ayan, ano? Oh. Oh, meron na malaki oh. Meron na rin mga malalaki pa isa-isa. Oh. Zoom natin. Ayan, oh, ang dami na oh. Daming bunga mga guys, mga kaparmer. Ayan, nakakatuwa at tayo ay makakaani na rin sa wakas. Medyo matagal-tagal din tayong walang inani. Kaya sana ngayon ay magtuloy-tuloy na ito. Yun, yung kabila wala pa, hindi ko pa po natatapos na lagyan ng triple 14. Ayan o. Kaya ganyan po ang aking ginawa mga kaparmer para ito, pagpatubig natin, pag napuntahan po yan ng tubig, ayan, malulusaw na po yan. Bali, mga tatlong patubig po yan bago sila tuluyan na malusaw. Kumbaga, unti-unti lang siyang matutunaw para konti-konti lang din na kakainin nitong ating mga eggplant. So, ganun lang po yung kagandahan pagka inside dressing natin, medyo matagal po yung kanyang talab. Medyo matagal yung kanyang talab, kaya na 1 to 2 weeks uli tayo bago uli tayo mag-apply uli ng abono. Ayan, ganda na oh. Hanggang doon. Yun yung ating mga eggplant. <coughs> Hanggang doon sa baba.
Kaya ganyan lang po ang aking ginagawa mga kaparmer. Bali ito kahapon ay nag-spray po ako ng Growers Bet 1000 plus. Ayan. Medyo kasi nung isang araw talagang napakaraming yung usong kabayo o yung tinatawag na green leaf hopper. Yun. Kaya nag-spray at saka yung white fly. Talaga pong napakaraming white fly. Pero nung in-spray ko po kahapon, ayan, mapapansin nyo, halos wala na. Meron pa man na unti-unti na lang. Bali uulitin ko to sa isang araw para tuluyan na pong mapuksa natin itong mga white fly na ito. Ayan, ito yung baba. Ayan, ang daming bunga rin yun. Ang dami na rin mga bunga mga kaparmer. Oh, makikita nyo, medyo maitim, umiitim na yung mga halos mangingitim na rin yung puno ng ating mga eggplant doon sa baba. Yun po yung ating yung isang pinitak na yan, nasa baba na yan. Yan yung hindi po natin in Y pruning. Kumbaga, wala pong pruning yan, yan nasa baba. Ito po yung isa. Ito, itong taas na to, itong may tubig na to. Ito po yung na Y pruning natin. Tinitignan ko po kung ano po ang kanilang kaibahan. Bali, ang nakita ko ay halos parehas lang din po. Halos parehas lang, malinis lang tingnan tong naka Y pruning kasi wala pong mga sanga doon sa ibaba, sa ilalim. Hindi tulad nitong hindi natin na pruning ay may mga dahon sa ilalim na at may mga sanga. Yun lang po yung pakaibahan niya. Pero sa bunga ay halos parehas lang. Ayan o. Parehas lang sila ng bunga. Oh, mas mabunga pa tong hindi na Y pruning kasi nga mula doon sa ilalim ay meron po siyang mga sanga na namumunga. Kaya mas marami pa rin siyang bunga kasi ra dito sa na Y pruning. Bali kahapon naghalaw na ako dito ng pang ulam. Yun. Nakakuha na rin tayo ng konting pang ulam at sa susunod ay pambenta na. Yan. Makakakuha na tayo dito ng pambenta mga kaparmer. Yun o. Di ba ang ganda? Napakasarap ng pakiramdam pagka ganito na ang ating mga itinanim. Yan. Sa susunod na saka pala nung nakaraan kasi ito, kaya triple 14 lang nilagay ko ngayon. Kasi nung nakaraan nilagyan ko na po ito ng potas o yung 0060. Kaya po ganyan dumami rin yung bunga. Isa rin po yun sa nagpaganda sa ating mga bunga at nagpadami. Katulong po ng ating Growers Bit 1000 Plus. Ayan.
Kaya ngayon ay triple 14 lang ang aking inilalagay. Ayan, papakita ko po sa inyo yung ating nilalagay na triple 14. Ayan, nandun sa baba. Puntahan po natin. Ayun. Bali ito. Ito yung ginagamit ko mga kaparmer. Ayan o. Triple 14 po yan. Ayan. Pares lang din po ito. Ayan. Ayan, triple 14 po yan. Bali ang paghagis ko nito mga kaparmer, ganito lang. Ayan. Ganito lang karami sa bawat isang puno. Ayan, ganyan. Halimbawa. Ito. Ayan. Sa puno na to, hanggang dito yan, diyan ganyan. Yan lang. Nahagis ko lang po yan dyan pasabog para kalat siya. Para po mas yan, para hindi lang isang ugat yung makakain. Sa puno na to kasi siyempre marami siyang ugat, kaya mas maganda kung nakaganyan. At saka yan, mapapansin nyo mga kaparmer, oh, nagpangalawang application ako ng herbicide, kaya ayan, yung mga bagong tubo. Yung mga bagong tubo na yan na damo ay patay na rin. Kaya ayan, makikita nyo ay tuyo, tuyong tuyo. Tuyong tuyo na yung mga damo mga kaparmer. Ayan, ang ganda na oh. Linis. Ayan, doon. Yun, doon sa ibabaw na yung mga kaparmer, yung okra natin. Yun naman sa susunod, yun naman ang ating iba-vlog. Yun ang aking susunod na i-upload sa inyo. So, ayun. Hanggang dito na lamang pong muli ang ating pagkukwentuhan. Ito po yung hindi na Y pruning. Kumbaga ito po yung wala po tayong ginawa dito. Hindi po natin tinanggalan ng mga sanga. Yun doon lang po sa ibabaw yun. Yung nga po yung na Y pruning natin. Kaya malinis ang tingnan. Ito yung hindi natin na Y pruning. Pero tingnan nyo naman, napakarami rin niya ang bunga. Ayan. Parang mas marami pa itong bunga eh. Ayan, bilangin po natin yung bunga nito. Isang puno na to. Ayan, isa. Ay, may dahon. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. O yun, marami, anim na bunga na siya. Tapos napakarami niyang susunod. Ayan. Dami niyan mga kaparmero. Bibilangin natin yan siguro mga nasa 20. Kaya maganda. Maganda na rin itong ating resulta nitong ating mga ginagawa o experiment. Yun, isa pa nga pala mga kaparmer, mga kaimas. Lagi ko pong sinasabi sa inyo na sa ating mga magsasaka, ating mga farmer ay kailangan din natin maging scientist. Hindi lang po tayo dapat umasa sa ating mga napapanood na or nababasa.
Sa kung saan saan na mga platform dito sa social media. Kailangan po ay tayo po mismo ay mapag-aralan po natin yung mga bagay-bagay, kung ano po yung ikagaganda ng ating mga tanim. Yun po ang aking ginagawa mula po nung umpisa. Siyempre kailangan tungkol po dun sa pag-abono, sa pag-aalaga, sa pag-spray, sa kung ano-ano pong mga gagamitin na mga insecticide, foliar, at kung ano-ano pa. Kaya ayan, tulad nito, yung pagtutulos, paglalagay ng balag, paglalagay ng trellis, paglalagay ng mga tali na yan, at kung ano-ano pa. Sana ba kailangan po ay natin ay practicein natin, pag-aralan na para bang isang scientist. So ayun, maraming maraming salamat po at hanggang dito na lamang pong muli. Hanggang sa muli at sana po ay patuloy at patuloy niyo pong subaybayan at suportahan Agri Kaimas Vlog. Hanggang sa muli. Kung maaari lamang po ay paki-like, follow at paki-share ng ating video. Hanggang sa muli.